Hi, mga BURAKYA! Magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman si BURAKYA. Yes, for today's video, mga BURAKYA, is papakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa ko every Friday. Every Friday lang po iyan. Kasi nga, day off po ng aming manager. So, kung ano yung ginagawa ng aming manager, ako ang gumagawa. So, ayan, kinukuha ko ang mga damit mula sa dryer kasi tuyo na nga siya. Yan ang ginagawa namin sa laundry shop. Ito ang trabaho ng laundry shoppers. Sure, tama ba? Laundry shoppers? So, kailangan talaga yung mga resibo dyan na nakadikit sa gilid ng washers or dryers, kailangan nyo din talaga i-transfer yan kung saang basket nyo ilagay ang damit. Katulad niyan, may bagong damit na ida-dryer. So, yung resibo na andyan sa basket, ididikit mo din yan doon sa dryer kung saang number na dryer mo yan nilagay para hindi magkapalit-palit. Kasi kung magkapalit-palit ang mga resibo, naku, Diyos ko day, malaking problema yan. Kasi mapupunta yan sa ibang tao ang damit. Kaya, double ingat talaga. Yan, tulad niyan, kinuha ko yung sa dryer number 4, kinuha ko muna yung resibo, idinikit ko sa basket kung saan ko ilalagay ang damit na tuyo na. Ganyan. Ganyan ang proseso ng pagiging laundry shoppers, kung yun ba ang tawag niyan. Ingat talaga. Tapos, pag magkuha ka mula sa dryer, kailangan mo din yan siya i-check.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Baka may naiwan pang mga panties, mga brief, or medyas, or damit. Kailangan mo din yang i-check ng maayos bago mo lagyan ng panibagong ida-dryer mo para hindi <clears throat> ma-halo-halo. Tapos, ang filter, kailangan mo rin yang linisin. Kasi kung hindi mo yan linisin na filter, hindi matutuyo masyado yung winadry nyo.
Kaya sobrang ingat talaga. Sobrang ingat. O, katulad niyan, from washer to dryer. O, sa baba yung washer, sa taas yung dryer. So, yung resibo sa washer, iangat nyo ng pataas, di ba? Kasi doon lang din naman sa taas niya ang bakanteng washer. So, ganun lang siya, kasimple. Tapos, i-dry nyo na siya ng 35 minutes, ganon. Ganon lang siya. Tapos, so, mayroong bago, katulad niyan, mayroong bago. <clears throat> Pag-receive ko niyan kanina, yung resibo niya nakadikit niya sa sabon. So, ang resibo niya, automatic andyan sa sabon. Kaya, kung saan niyo yan iwa-washer, doon niyo din ididikit ang resibo niya. Diba? Para Halimbawa, ang pangalan niya ng ano, nagpalaba niyang labahan na yan si BURAKYA. Ang pangalan ng resibo di siyempre BURAKYA. So, ibig sabihin, yung winawash mo dyan sa number 4 na washer, eh kay BURAKYA lang yan damit. Sa isang load, isa lang yung nagmamay-ari. Ganon talaga. Dapat talaga ingatan ang paglalagay ng labahan at saka yung mga resibo. So, ang duty ko pala pag Friday is 11 to 9. Diyan ako sa labas. Ako ang nagre-receive ng mga labahan, nagwawash, nagda-dry, tapos nagre-receive ng payment, ganon, nagkakaha. Tapos pag walang medyo customer, tumutulong din ako pagtupi kay Loring, sa partner ko. Tinutulungan ko siya magtupi. Oo, tapos pag walang masyadong ginagawa, nag-a-arrange ng mga sabon, nagugunting-gunting ng mga sabon sa sachet. Kasi yung sabon namin dito, sachet. Ibig sabihin nun, pag isang load, isang sachet ng sabon. Oo. Ganun yung aming ano, ganun yung aming patakaran. Pero pag gusto din naman nila ng maraming sabon, pwede sila mag-add, pwede din sila magdala. Pero kailangan liquid, bawal ang powder. Oo, bawal ang powder sa laundry namin dyan. Bawal ang powder, kailangan liquid talaga. Kaya <clears throat> hindi siya naman nakakapagod, pero pag medyo may panahon talaga na maraming customer, ayun, bugbog talaga ang katawan mo, day. Kaya laban lang talaga. Oo, buti na lang ngayon hindi masyadong ano, maraming customer. Pero marami din naman siyang customer, pero paunti-unti, hindi sabay-sabay. Kasi pag sabay-sabay yan, Diyos ko day, sasabihin na mayroong magpalaba. Siyempre, titimbangin mo yon. Tapos, may darating ulit na magpalaba. Tapos, meron ulit sabihing mag-pick up. Ganon. Siyempre, pag 7 to 9 kasi, ako na lang mag-isa. Kasi, si Loring, mid siya eh. 9 to 7 lang siya. So, ang isa namin is opening. So, pag 7 to 9, ako na lang mag-isa. Katulad niyan, wala na akong ginagawa kanina masyado. Kaya naggugunting-gunting na lang ako ng sabon. Oo, kailangan talaga may gagawin ka, bawal ka magtambay-tambay kasi nakapalibot yung mga CCTV camera ba yun. So, kailangan talaga <clears throat> galaw-galaw-galaw. Oo. Kaya laban lang sa life, huwag masyadong seryoso, mag-i-enjoy, enjoy ng trabaho para hindi masyado mapagod. Ganun lang. Para sa ekonomiya, syempre.
So, yan lang mga burakya. Thank you for watching sa aking video. Ay sana ay isi-share nyo ito at panoorin nyo. Marami pa tayong mga videos na i-upload, kung ano-ano lang yung maiisipan kong i-upload na mga video kasi nga nasa duty naman ako eh. Makapag-upload lang siguro ako ng iba't ibang klaseng video pag nakagala. Every Wednesday ang free day ko. Eh, pag the rest, syempre, nasa shop lang tayo. Kung ano-ano lang maiisip na video, di ba? Para lang na mayroon may content. Kasi ang target ko kasi, vlog number 1 hanggang vlog number 60. Consistent talaga yan siya. Kailangan araw-araw ako mag-upload ng video para ma-reach ko yung aking 60K minute views. Oo, yan ang target ko kasi dati, malaki na sana yung views ko noon eh. Nasa 20 plus na, malapit na mag 60K. Kaso nga lang, na-stop, di ba? So, sana ay tulungan niyo ako maabot yun at sana panoorin niyo ang aking mga videos at sana ay i-share niyo pa.